Ay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan, ang episode na ito, ano po? Haharvest po tayo ng upo. Nanumbalik po uli sa ganda ay. Oh. Nung minsan ay tayo nakakalima-limang piraso na laang. Hanggang 10 ay ngayon po palagay ko yung marami-rami. Oh, yan oh. Yo. Ay talagang oh. Yan. Hilig ang ano. Oh. Hilig ang ating balagan. <laughs> Oh. Nung minsan ako pinanlalambutan na ay. Ay sabi ko naman ay ayos lang po at talaga naman gayon ay. Kaya nga ho nalipas din. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa'yo. Alala, kahit ni minsan tayo'y nagkasama. Yan oh, ere oh. Yan pa po yung mga susunod sa atin oh. Marami-rami uli oh. Yan po oh. Yun, simulan na po natin harvest na. Naay ho, kita po baga. Mamaya papakita po natin. Oh. Kataw hindi makasuot ng maigi at gawa ng anong tawag doon? Yumukyok. Oh.
Yan, di pala po ito sa paikot, oh. Ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 na agad. Oh. Makakarami-rami po tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 23, 24 na, oh. Dami pang i-harvest. Naayaw, oh. Dumali kayo ng pang, ano kang tawag dun? Pangbulang lang. Oh. Pangbulang lang. Dito tayo. Bawi ay, bumawi talaga, oh. Mio! Para may tao, si Mio nga ba yun? Mio, ikaw nga ba yan?
Oo, bakit?
Ba't tumikim man lang ikaw ng ano?
Ano?
Ng pambulang lang, pumili ka na ng gusto mo. Aba.
Wala kayo bumili ng pichay nun ah.
Oo. Ay, tumikim ka ng pambulang lang. Walang he, tagal-tagal tayo hindi papangita ay. Wala, kumuha ka labiro. Pala bibilhin ko na lang ako. Oh, uy.
Pichay ka pa?
Meron, oh, dali, oh, ari.
20 lang.
Ha?
20.
Na ano?
Pichay!
Ay, hala, ikaw ang bumili ng pichay. At na ibibigay ko na sa iyo. Ilan ba ubos mo ng ganyan?
Isa pa.
Yan.
Jackpot kaya yata dyan ah.
Yung chicks mo ba doon, bibigyan mo?
Na.
Oh. Hindi, yan maliliit na may tawad na doon sa anuhan.
Kadami naman ito.
Aba, ay, talagang itong si Mio.
Hindi ka maka-plastic pati.
<laughs> Ah, yung la, plastic ay may bayad.
Hindi ka babayaran natin.
Oh, oo, wala tayong gawang plastic ay. Mio, pag plastic ang hiningi mo sa akin, may bayad.
Oo ah.
<laughs>
Ah, pakadami bunga naman pala na rin.
Nalim ba?
Dami yung upong.
Saan ka galing, Mio?
Yung ano, hindi pala bunga.
Ay.
Yung ba yung batik-batik?
Oo.
Ari, walang batik ka oh. Yung sitaw ko, huy ah.
Oo. Nung minsan pa nga ikaw inaantay ng aking upo, sabi, nasa na kasi Mio at bibigyan ko ng upo.
Nung minsan na, nanalo na ang manok kaputi ah.
Gaman.
Oo.
Wala ka bang sisiw?
Ay, dami mo kunin sa akin ng sisiw. Natitira lang ay buhay mga inahinalaang. Wala nang tanda nga.
O ay, di bigyan mo ko inahin.
Pumunta ka sa akin.
<laughs> Ako na napapahingin mo.
Ano bibigyan kita?
Ha?
Mga ang kunin na yung mga nananalo. Ibigay talaga sa sisiw. May mga inahin pa ako itong mga maliliit.
Oo, wala. Di ba bayaran ko sa iyo? Mio, bibili ka biro ba na rin?
Oo, sabi pira.
<laughs> Binuburla agad na, no? Si Mio daw po, susulit. Pili, alam bang gusto mo?
Ay, ikaw mo lang ang kukuha eh.
Ay, hugasan mo lang at bagong dilig ay.
Kaya eh, ah.
Ay, di sa malinis na para naman hindi ka nag-aalanganin. Kala ko kung sino yung nabubusis ko dun ay.
Tingnan natin sa niyog ano po.
Ha?
Ah, tapos may sulok na yun. Mayroon mga pinagtapaso ng niyog ay.
Gaman.
Oo, sariwa. Pero matagal na rin.
Ah, oh.
Ah, doon, susulok ba doon?
Oo. Dampot. Hawaki.
Ayan.
Hawaki, kukuha pa ng lalagyan.
Ano yung pinapala ng upo?
Oo.
Sige! <laughs>
Oo. <laughs>
Muli
Mm.
Oo.
Ari naman, kaya binigay ko na sa itatawadin din naman ari doon sa dalahan na yun.
Yan.
Ari po yung tinatawad rin, yung gana rin lang kang liliit.
Ang sa kanay ano na, ano, bansot.
Oo, ay di bigay ko na sa iyo.
Pero ang dami mo nakuha, ano, nakuti, ano.
Dami, nagkakailan na rin.
Yeah.
Humigit kumulang sakto.
Nung kami nag-aanay, ano eh, kadami ng naglawit-lawit.
Ari ang mahal. Oo. Ho, yan ang mahal ngayon.
Para mahal ay wala nang niyog.
20 isa. Kinukuha mo ay.
Ay, ngayon lang.
<laughs> Yan ako biro.
Anong guguli nga ng talbas ng balinghoy, sabi ko, ah, wala mga okay.
Ayos na, Mayo. Pag ano ako'y bahagya mo ng manok.
Oo, punta ka na lang dun.
Oo, ako taon magpupunta doon. Lagaw na roon.
Oo, ah.
Saka na, hindi babayaran ko sa iyo. Gumawa ba?
Di, baga natin. Ay, pag manok lang ay nagbibigay ng manok nga.
Ay, dalhin mo dito kung bigay.
Kung na pumunta doon.
Ay, hala, bayan na, saka na.
Saka na po kami nga pupunta ka doon sa...
Ay, ako maraming gawa.
Ha?
Marami akong gawa.
Ayun, sa bagay.
Ayos na.